Dito, dito nga. May nakukay na kayo man dito ba yun? Diba, saka itong inukay.
Bakit nga may hukay dyan?
Hmm, inukay na kayo man ito.
Hmm.
Ito dito may ukay. Treasure.
Malalim.
Tapos ayun, ang lalim mo. Ayun, may nahulog doon na aso. Ano daw ng ukay ko? Oo. Oh, semento. Guys, papasukan natin loob. Amin, amin. Okay. Naku po, napakalalim pala nito. Napakalayo. Amin na. Amin na. Sementado ng bato. Tapos ayun, ang lalim ng uh, kuweba.
Baho, ayoko dyan.
Yung pampasok sa loob. Papasok natin guys.
Pasukin mo.
Yung, daming ano.
Try mo pasukin yung ganda sa ano.
Pasukan natin ang kuweba.
Ganda sa may loob.
Grabe. Sementado ang ano. Ila. Mga nakasementong bato, hinukay. Sementong bato. Ay, salansan.
Di pa kita yung loob.
Paano kaya ito ginawa? Ba't kaya ito ginawa? Sementado. Guys, pasukan natin ang loob ng kuweba. Ito po yung loob ng kuweba natin nakita. Sigurado. Hindi na po nga. Hindi sumama si Buyok. Natatakot. Ito po yung loob ng kuwebang nakita natin. Tingnan nyo guys, oh. May nag, ano, may nagsimula na maghukay. Hinuhukay niya itong kaloob-looban ng kuweba. Oh. May nagte-treasure hunting talaga dito sa pulo. Ito yung kaloob-looban niya. Ang sikip, ang init. Ano nga kaya ang laman nito? Pero malambot yung ano niya, oh. Ilalim niya. Tapos tong ano, gilid. Para siyang semento. Semento nga, guys. Semento, sinemento ang gilid, oh. Sinemento tong gilid ng ano. Meron pa siyang buwa. Semento talaga, oh. Itong flooring. Baka nga may nakabaon dito. At yumaman si Buyok. Pero hindi na, kanila na lang yan. Ito, ang layo ng ano, bukana ng kuweba, oh. Ayun. Ayun, kuweba, oh. Kuweba dito sa pulo, oh. Di mo akalain may ganito sa pulo. Grabe, oh. Nasa sampung metro ang loob nito ang aking pinasok. Mula sa bukana ng tubig. Oh, ito. May naghuhukay na rito. May naghuhukay na.
Mainit. Pero yung ibabaw nitong ano, semento. Oh. Ito may flooring siyang mga one inch. Lalabas na tayo. Hindi kasi sumama si Talim Islander. Hmm. May naghuhukay dito ng treasure. Ba? Tingnan natin ang loob ng kuwebo. Meron pa siya. Ay, baka may mumu rito ah. Hmm. Ayun, sagad na to. Ito ang pinakahangganan nyo. Man-made na kuweba. Bakit kaya ito ginawa? Siguro may pinagtaguan o may ibinawang kayamanan dito ang mga Hapon. Yung kintaban yung ano, yung gilid ng pader ng kuweba. Makintab siya. Lalabas na ako. Lalabas na ako dito. Napakainit. Diyos ko.